Grabing basura sa Cebu. Oh.
Ang price niya, guys, is thirteen K D.
Mm-mm.
Dinar. Bakit walang signal, te? Ang tagal naman niya mo abli, uy.
Excited.
Ready na. Ready, ready na. Ayan.
Kable de.
Okay.
Charan!
Eh, ba't white lang?
<laughs>
Ay, ang ganda ng color cream.
Krem. Ano dito?
And then there is the extra.
Extra. Asan ang green?
Ay, wala yung green!
La, eh, si kuya, gingan nga mao.
Gingnan man siya na merong green isa.
Mapatay tika kuya. It's okay.
Mm-mm.
No problem.
Paingon, paingon, paingon pa siya, pareho lang man.
Pareho lang man. Yung iba, gilisan lang ng dalawang green. Kaya ayaw man nila ng green, kaya naiilisin. Kaya yung bukas doon is puro green, kaya ayaw man nila ng green. Si Marisa lang <laughs> na may gusto ng green.
Eh, di ba, nangutana tag, kani siya nga box, sab, di ba, napo di siya green siya, oh, pareho na siya.
Yeah. Oh, sabi niya, oh, na siya green isa. Isa ra kabuok. Okay, open it. Yung ano, kana, oh. Pangita sa itong mga kamot. <laughs>
Don't mind the kuko and the kamot.
Matulak kaya na si police.
And then,
And then, open it, open it.
Matulak na dahil ni Inday si ate.
Ah, pareho kay Abud, te.
Ha?
Pareho kay Abdullah.
Pareho kay abot?
Oo. And then, we open it like this. Okay, but di na open.
lobat?
Hello, what?
<laughs>
Paano yan binubuksan tayo? Diri siguro.
Tuyok-tuyok man to. Yung, yung pinislit mo.
Ah, kani siling isa. Ito. Dito yung open buttons niya. Pasahad na yung manual, be. Why it's not opening? This one? The another one?
Huh? No, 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 no.
Ayaw. Ayaw na! It's dito pala.
Dito.
Dito pala yung opening niya. Oh, English ibutang.
English. Check.
Wow!
Ah, wait lang.
Taray! Mm.
Ilagay natin is black ba? Ito, okay man to.
Okay man siya, sang.
Okay man.
Mm-mm.
Manaulit ko sa green.
Oh, alam ko talaga green. Sagpaon na ako si Kuya, be.
Paano ba to? Oh, may pulse pa siya.
Direct na. Oo, may pulse, may pulse pa siya.
Direct na yan? Or i- i-set mo pa?
Oo. Direct na siguro yan. Baliktad, ata.
Useless man din yan, uy.
Ay, ganito. Ganito, no? Tignan mo daw.
Oh, parang.
Oh, ganyan siguro.
Ipasok mo.
Hindi ka mapasok.
Dito, ano. Kasi hindi mapasok. Ako daw, hawakan mo yung video.
Wow, masinday eh. Sandali lang. Mm.
Kuya. Dito siguro sa pikas.
Kunin mo to.
Yay, kuya. Bakit hindi siya mapasok, guys?
제발 조용히 좀 살아 이제.
Mura siyang tala.
아이고, 제가 어쨌다고 그래요.
Ayun na.
Baka sa kabilang ano yan.
나 가만히 있으면 다 지들이 그냥 덤빈 거지.
Patience is the key.
내가 마음을 못 좋겠다 진짜 너 때문에.
Uy, ginato.
아니 근데 대표님은 우리 동네에 무슨 일이에요?
Lapit na, guys.
핸드폰에서 나왔다 왜?
Push mo.
Uy, sorry po.
와, 세상이 너무 위험해요.
Ba't nag-light-light siya?
Pat yan sa natin, be. Kay natatouch ko yung screen.
여자들 힘없는 사람들 사이가 너무 힘들어요.
봉순아?
저 이제 안 참을 거예요.
봉순아?
Ah, social. Parang apples.
내일 내 사무실로 출근해.
Mm, goodbye.
Goodbye! Sana all nagpapaalam. Okay. Konti na lang, konti na lang.
저 노동청에 고발할 거예요.
누구를? 나를?
네.
Mm.
왜?
아니 대표님 분명히 그때 협박범 잡으면은 저 기획개발팀에 입사시켜준다고 약속했잖아요.
Okay.
근데 아주 당당하게 한 입 가지고 두 말하고 말이죠.
야, 내가 언제 네 기획개발팀 입사시켜준다고 했... 했지?
네.
어? 그거 안 지킨대?
Hetchi.
형, 나 봐라 봉순아. 지금 내 협박범은 잡았을지 몰라도 너 따라다니는 범인 아직이지?
Oh.
맞지? 그 범인 잡히면 그때 기획개발팀 들어가. 그 전까지 기다리고 있을게.
아니 그거랑 이거랑 무슨 상관이에요.
Ang tigas niya, guys.
Yan.
이거 봐. 이거 봐 이거 봐. 애초에 그냥 나를 거기에다 입사시킬 계획도 없었어.
Mm.
아닌데? 가슴에 손을 얹고 맹세 아니야?
저 회사 때려칠 거예요. 아주 그냥 더럽고 치사해가지고 그냥 관둔다고요.
And then, I will gonna open it.
The
Saan na yun?
야, 네가 지금
other side.
Dito.
흥분해서 앞뒤 분간이 안 되나 본데 난 네 편이야.
Hello.
Hello! It's me. And then, ganyan siya, guys.
And then, mm.
Ganyan.
Ano gamit dyan sa circle-circle na yan?
입사하는 거예요?
Itutusok.
아,
Siyempre, lock yan.
말한 게 어디예요?
Hindi, yung ano, yung nasa gilid, yung
그냥 손가락만 자습시킨 것 같아요.
Ah, paano yan ganito?
pinindot mo before.
아니 근데 왜 그렇게 기획개발팀에 들어가고 싶어?
Maybe.
Yan.
아니 저 게임 개발하고 싶단 말이에요.
Mm.
Ah,
Walang ano?
나랑 같이 해. 나랑, 나, 나랑 같이 하면 되잖아.
baligtad siguro, girl.
Hmm.
싫어요.
왜?
Imposible pod na ganito.
정식으로 딱 출근해가지고 정식으로 딱 결제 받고 사원증도 딱
Isulod yan.
Isulod, di baligtad siya. Diba?
Mm.
아예 처음부터 기획개발팀 소속 직원이고 싶단 말이에요.
Mm.
이해가 안 되냐. 아, 너 내가 왜 그러냐 쓸데없는 일에 자꾸.
그게 아니고요.
Ganito.
제 성격이
Eh, baliktad talaga eh. Tingnan mo yung groove-groove niya.
Mm-mm. Okay. Ganyan. So, pinasok mo is like this.
Mm.
Oh! Kasi ang haba nun eh.
Ganyan.
Yan kasing black at saka white may ano.
Alin? Oo. Ano siya? Ganyan.
Mm.
Ito saan eh? Ah, change channel.
Mm. Yeah, design.
Oh, may design. Mm.
Oh, globe.
Mm. Doon tayo sa moon. Saan yun? Yan.
Yun.
Ano man eh? Ah, ito siya. Ah, kumbaga ito yung mouse.
Mm.
Mm.
Ano yan?
If mag-exercise ka, ganon.
Ah, okay.
Nasaan yung back? Back. Okay. Saan eh?
Paano mo i-back?
Ito, siguro. Hmm. Tapos, pag ganon, for the heart, balik. Then dito, may ano, may lakad. Pwede kang manawag. Ah!
May SIM yan?
I don't know.
Bluetooth.
Bluetooth siguro. Back. Ah, back isang press.
Mm. Ayun.
Oo, oh, daghanan niya, oh. Asan Bluetooth, day?
Tingnan mo setting.
Asan setting?
Tingnan mo tong may bubble-bubble dito.
Ay, ang dami pa. Kani, kani, kani. Ah. Asan ang ano, Bluetooth? Wala man, good.
Tingnan mo, baka may Bluetooth doon.
Balik. Balik. Dito siguro. Time. Uh, settings, vibrate, calendar. Ano yan? Zigzag.
Power off, power on.
Power off. May music pa siya. Oh.
Paano? Walang Bluetooth.
Basahin kasi natin to. Basahin kasi natin yung manual. Ayaw tayo buot-buot. Pag smart yan.
Mm.
Asan man yung Bluetooth, ani? Oh, may Bluetooth. Where is the Bluetooth?
Mm. Where?
Yun lang yung manual niya.
Mm-mm.
The Bluetooth.
Where? Where the Bluetooth?
Baka direct na siya. We're gonna set your ano.
Wait. I-off sa muna kay nag naman ay ka-connect.
Oo. Mm. Hindi ko alam yan. Next sa Bluetooth. Wait lang. Asan naman yun? Paano yun? Ito to.
Other than Araw.
Ultra call. Hindi. Ano yan?
Watch mo siguro na.
Watch. Oh, watch nga. Audio is connected.
Mm.
Okay na. Oh, tapos, connected na siya.
I-try mo call.
Natawagan natin. Wow!
Yeah.
Social. Oh. Social. Ay, na siya ano sang? Na siya speaker. Again.
Where?
Eight zero. Ay, mic pala yun. Sorry.
Off na mic. Off mo yung mic. Mm.
Ah, tubagan ko sang. Dali, tubagan natin.